Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Ngayon ay araw na naman ng Biyernes at araw ito ng Quiapo. Kaya silipin na natin ang sitwasyon dito ngayong umaga. Tulad ng inaasahan tuwing araw ng Biyernes, dagsa pa rin ang mga deboto ng Black Nazarene dito sa Quiapo Church. Katunayan, puno ng mga tao ang loob at labas ng simbahan. Marami sa mga deboto ay maagang nagpunta rito upang maiwasan ang siksikan. Isa na riyan si Nanay Joylene na mahigit tatlumpung taon ng deboto ng Poong Nazareno.
Di po matraffic sa pag-uwi ko. Pagpapasalamat ko kay, kay Black Nazareth sa mga biyayang binibigay niya sa amin.
Si Nanay Fe naman, mahigit sampung taon ng deboto na malaki rin ang pasasalamat sa Poong Nazareno.
Marami naman akong hinihiling sa kanya nga tulungan ako, bigyan ako ng lakas sa katawan, pati mga anak ko, buong pamilya ko. Pag nahiling naman po ako na kahit kunting bagay, na ibibig, na, nararamdaman ko yon.
Mahigpit pa rin na ipinatutupad sa Quiapo Church ang health and safety protocol laban sa COVID nineteen. Bago pumasok sa loob ng simbahan, ay pinaalalahanan ng mga deboto na magsuot ng face mask. Samantala, sa mga hindi makakadalo ng personal dito sa simbahan, mapapanood ang misa sa Quiapo Church ng live sa mga social media platform nila. Audrey, unti-unti nang bumibigat ang trapiko dito sa kahabaan ng Quezon Boulevard sa tapat ng Quiapo Church. Sa ngayon, Audrey, ay maaliwalas pa naman ang panahong nararanasan dito. At yan muna ang update dito sa Quiapo Church ngayong Biyernes ng umaga.